Happy Valentine's.
Wow! Thank you, Lugs.
Welcome.
<laughs> Wow!
Basta ikaw kadilag. Yan, para sa iyo.
Cute.
Maagap nga eh.
Cute naman. Gandahan eh.
Oo.
May sunflower.
Saka po, Happy Valentine's po mga kadilag.
Happy Valentine's.
So, kain na po.
Pwede po si Lugs. Maaga pa.
So, ako'y pumunta.
Bakit?
Wala, meron akong nakalimutan. Happy Valentine's.
Wow! Valentine's Day nga pala ngayon, han eh.
So, sumaglit muna ako para ibigay itong flower for you.
Wow! Thank you, Lugs.
Valentine's.
<laughs> Napakaagap na ako, hindi pa ako naliligo eh.
<laughs> Ay, ganun talaga.
Dapat ay in-inform mo muna.
Daig ng maagap ang masipag.
<laughs> Dapat ay in-inform mo muna ako eh.
Di ba? Abay, so, parang surprise na may inform.
<laughs> Surprise nga eh.
Oh. Kaya nga surprise ay.
<laughs> Thank you, Lugs. Oh, may pa-flowers.
So, ako ngayon ay may pasok. Ay, mamayang hapon na-invite na lang kita. Kakain lang tayo sa labas. So ito inuna ka na muna.
Wow. Thank you, Lugs.
Welcome.
<laughs> Wow.
Basta ikaw kadilag. Yan, para sa iyo.
Cute.
Maagap nga eh.
Cute naman. Gandahan eh.
Oo.
May sunflower.
Nakakulay pula rin yung ano.
Ay, kumain ka na.
Ay, doon na lang sa office. Ako na ay sumaglit at Valentine's nga.
Oo. Ubo.
Kasi inabisuhan na rin kita na mamayang hapon after office, kakain na lang tayo sa labas.
Ah.
Tiyak na maraming kakain din na sa labas.
Wow, thank you, Lugs. Oo nga, oh.
Kaya medyo agap-agapan ko. Mga 5.
Na kayo nagdala talaga kagad nun.
Wow. <laughs> Oo naman.
<laughs> Sige, Lugs.
Sige lang sa akin, paano na?
Salamat.
Oo.
Ingat. Katatapos ko pong maglaba. <laughs> Nakakasipag pala yun, mga kadilag. <laughs>
Much, much, much later.
Ayan, mga kadilag, at nararito na po ulit si Kagwapo lang, fresh from office.
Ayan. So, meron akong ibibigay para sa mama.
What?
Valentine's ngayon.
<laughs> Mama, may bibigay daw po sa'yo si Logs.
<laughs> At para kay baby.
May bibigay daw sa'yo si Logs.
Ayan.
Mama, happy Valentine's daw.
Wow, salamat.
<laughs> Ito daw ay kay baby at nang may matanggap naman siya.
Ay, sa ibigay mo sa mama. Yan.
<laughs> Si baby.
Oh, hey! Oh!
<laughs>
Oh!
Niloloko ni mama, eh, ma.
Oh, ayan naman sa
Oh, baka sa susunod din magbibigay ko sa iyo.
<laughs> Ay! Merienda tayo muna. Kagwapo lang. Kain ka ng pansit.
merienda tayo bago tayo magmerienda o <laughs> hindi, mamaya namang lawas sa atin ay panghapunan.
<laughs> Ay, galing sa birthday yan. Birthday ni Tita Judy.
Ay, ito.
Kapatid ni Mama.
Happy birthday po sa Team Marites <laughs> na si Tita Judy.
<laughs> Si Marites. So yan, pinagtimpla ko din po si Lugs ng kape.
Thank you.
Welcome. Nakakasipag na eh kapag ka <laughs> ngayon na nga'y naglaba.
<laughs> Bang.
<laughs> Ayan, at pwede po yung dalawang magkapatid, si Amara ni Chloe.
<laughs>
Mara!
Happy Valentine's po mga kadilag.
<laughs> Yan ay from Ninong Logs, Mara. Sa Ninong Kagwapo lang galing. Ano sabihin mo?
Salamat po.
<laughs> Nahihiya. Ayan mga kadilag, bali ako po ay nakapagpalit na ng damit. Kanina ay ako'y naka-green ay ako'y nagpalit.
Oo nga. At tayo mga kadilag ngayon ay dahil hapunan na rin ay kanina ring umaga nung ako nagbigay ng bulaklak, ay sabi ko sa labas na tayo kakain dahil nga Valentine's yan.
Ah, Valentine's.
So tayo po mga kadilag, tayo ay kakain muna sa labas. Let's go!
Kahit nga hindi na lumabas <laughs> ay.
Kaya muna at Valentine's naman.
Ah, sa bagay.
So let's go mga kadilag!
Sige. Let's go. Maghahanap po kami ng kainan kung saan pwede.
Yan.
Ayan, on the way na po kami.
Pag ganito kadilag, ay hindi na maganda kumanta eh.
Oo. Oo, anong kanta?
Mr.
<laughs> Oo.
Cupido, ako na may tulungan mo.
But hindi.
Bakit?
<laughs>
<laughs> Ba't hindi pa nakita ang kanyang damdamin?
Kanyang damdamin. Sana naman ay mapansin.
Mapansin.
Kami po ay dumaan dito sa Kalakagwapo lang.
Ito na po si nanay. Oo.
<laughs>
Ay, ganun.
Nasa tindahan pa po si.
Nanay, Happy Valentine's.
Ha? Wow! Oh, maganda.
<laughs>
Ito para sa table mo. Ayan ang, ayan po yung aking binili na nakita ko.
Oh, sino nagawa nito? Oh, maganda.
Sabi ko, parang maganda sa table ni nanay.
Oh, cute
Oo.
Hindi pati yan nalalanta.
honey.
So, pwede mo pong ilagay diyan sa table.
Oo nga. <laughs>
Saktong-sakto. Happy Valentine's po, nanay.
Oo. Salamat.
Happy Valentine's po.
Diyan mo lang po sa table mo. Sa office table niya.
Cute naman.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Ganda.
Ito po ay parang yung in-stitch yan eh.
Oo.
Nilala siya.
Oo.
Parang tinahi, binorda.
Ayan. Sige po nanay. Happy Valentine's.
Oh, thank you.
<laughs>
A few inches later.
So nakahanap na tayo ng kakainan.
Oh, nakahanap din ng kakainan.
Tatay ko na lang.
Ay, take out. <laughs> Pwede pa naman pala na mag-dine in.
Pwede pa. Kaya lang medyo limited na lang daw.
Oo.
Anong sabi? Mga pasta na lang daw.
Oo, pasta na lang daw tsaka pizza.
Sige.
At gawa na ngayon yung madali nang i-prepare.
Okay. So, ikaw ang ano, ikaw nga ang spoiled boy.
So, sige, ikaw muna ang pumili. Oh, what? <laughs> Pili ka muna. Kami po'y naglibot na sa kabayanan ay talagang mga punuhan eh.
Oh, mga puno na ngayon.
Oo.
Wala na dessert, bakit?
Ha?
Walang dessert sila.
Parang ang ano daw eh, walang gisado. Siguro yung mga pansit, walang ganayon.
Adi sa atin ay ano, order na lang tayo.
Ano sa'yo? Order na po kami mga kadilag.
Yeah.
Pasta na la.
Pasta, oo.
Mm.
Ang pasta nila ay
Lumipat po kami ng table, tas naka-order na din.
order na din mga kadilag.
<laughs> Buti tayo nakaabot, honey. Close na pala.
Oo, so kami kanina ay marami na kami inikutan.
<laughs> Siguro yung mga 10 ano na.
Oo, mga 10 restaurant.
Kainan. Oo.
Halos lahat ay puno.
Kaya nga.
So dito, buti na lang tayo dito nakakain.
Sa Quickies.
Sa Quickies, kahit na Quickies ang mga
<laughs> Oo, nagpicture din po kami kanina dito mga kadilag.
Dami yung nakain.
Oo.
Valentine's.
Bakit kaya ganun yung mga Filipino?
Hindi, ito parang ano na rin eh. Parang same na rin si, oh, bukod sa doon, parang kinoconsider na rin ito ng same ng Christmas, mga ganyan.
Family time.
Parang ganyan na.
Parang may yung season na ganun, hani matao.
Parang tapos eh, lalo na ngayon sa social media, makikita mo yung mga nagpo-post na may mga bulaklak, may mga kumakain.
Oo. Oo nga. Oo nga.
So yun, parang family time na rin.
Mm.
Ano yun? Yes. Thank you po.
Carbonara na lang
Carbonara.
order.
Salamat po. Ay, wala kang ano, hindi ka tayo nagdala ng pera eh, kaya <laughs> hindi, eh, hindi ka.
Aba, nandun yung wallet ko. Ah.
Biro lang, mga kapatid. Nakikita ko yun sa memes.
Oo.
Yung, ay, nakalimutan ko yung wallet ko. Yung pala gusto magpalibre eh. Nakalimutan ko yung wallet ko. Ay, ganun ba? Okay, <laughs> pa-cancel na po ng
Na-order.
So, inaantay lang po namin yung order din ni Cadillac at kami ay kakain.
Mm.
So, happy Valentine's tayo kay
Happy Valentine's. Parang normal days lang sana ito eh.
Oo, dahil everyday ay Valentine's. Sa ay 2025, 2015.
10 years. 10 years na nagse-celebrate ng Valentine's.
Ay, yung binigay ko pa sa iyo yung ano, yung bigay ni nanay na bulaklak.
Ano? Ah, oo, yung plastic yan eh.
Oo, nung, oo. Ako na rin ay katay pa, nag-aaral ka pa din.
Oo, ikaw din.
Ako din, oo, college.
College.
Ay binigay ni nanay, basta bigay mo kay Cadillac na support.
<laughs> Ah, kay Laila.
Ako naman, nung nag-aaral ako, pag tayo'y lumalabas or hindi ko yung binabawas sa allowance.
Oo.
Yun ay parang pinaghihirapan ko para yung pang-date nata ay hindi yung bukod talaga yung, oo, hindi galing sa mga kanananay, kanaano.
Oo. Galing sa mga mama. Oo. Oo.
Dahil kami nga ay parang pinapahalagahan ko yun. Pagbigay ni tatay pang-allowance, pang-allowance yun, hindi yun pang-date, hindi yun pang...
Oo.
Tandaan mo yung bigay ko sa'yo na teddy bear, yung malaki.
Oo.
Ako yung nag-student assistant.
Oo nga.
Tapos ay yung sahod ko na yun, <laughs> pinabili ko ng ano. Gawa ng ako'y ganun mga kadilag ay ako'y Hindi ako nabili ng halimbawa yung mga teddy bear, mga ano, na galing kana nanay, tatay na pang-allowance ko dapat o kung ano.
Oo. Ay, hindi. Budgeted lang pati yun.
Budget talaga eh, pang ano eh, pang parang gano'n yung tiwala na inano nila sa akin. Kaya hanggang ngayon na gayon din. So, yun.
Kaya nga dapat di ka na bumili kanina ng
Aba hindi yun ay part ng ano, sa kahit ngayon naman iba na yung sitwasyon.
iya. <laughs>
So, ako nagtatrabaho na, nagba-vlog, so yun, kumbaga afford na.
Iya.
Mm.
<laughs>
<chuckles> Yan.
Samantalang dati yung kwan lang, yung plastic.
Oo, yung plastic bigay pa ni nanay, "Bunso bigay mo kay Kadilag." So yun naman binigay ko kay nanay. Nakita ko, naalala ko yung sa table kaagad ni nanay.
Ah, oo.
Gawa ng 'pag yung flowers hindi niya mai-di-display, oo, saka hindi niya din mai-di-display.
Malalanta, oo.
Ay iyon 'no, nakita ko yung tansan ko yan kulay orange.
Yung mga binibigay mo sa akin ay inaano ko yung kinikip.
Ako rin pati yung ano, oo.
Pinapatuyo ko. Tapos ay, oo nga, meron pa akong ano dati sa nasa notebook. Hindi mo na siguro alam yun.
Ako meron din. Yung binigay mo sa akin.
Tapos nilagay ko sa diary.
Nasa akin pa yun, eh.
Oo.
Brown.
Kami po yung nagkukwentuhan muna habang naghihintay ng order.
Habang nag-aantay. So, nakakatuwa lang mga kadilag.
Libang-libang. <laughs> Daming tao nalabas, nakakatuwa.
Oo, nakakatuwa. <chuckles>
Sabay pa.
Nakakatuwa lalo na yung mga negosyante.
Yun talagang tuwang-tuwa.
<laughs> Pati mga flowers, ano, yung flowers naman seasonal din lang.
Oo. Oo.
Kapagka Valentine's tapos ay kapagka yung araw ng Souls Day, mga ganun.
Mm. Mahal.
Hmm.
Okay. Tumataas ang
Oo, yung wow.
bumababa ang supply, tumataas ang demand.
<laughs>
<laughs> Economics.
So,
Dumating na po yung aming order. Bali, ang order po namin pizza, tapos po ay pasta. Akin po ay carbonara, kay Lugs po ay spaghetti. Tapos isang iced tea.
at isang
<laughs> Pwede ako na yan.
Yan, okay.
Let's eat.
Let's eat mga kadilag.
Thank you, Lord.
Thank you po Lord. Happy Valentine's po mga kadilag.
Happy Valentine's.
So, kain na po tayo.
Kain na.
So, this is for you.
Thank you, Lord. Kain po mga kadilag.
Po talaga ay fan ng spaghetti.
Spaghetti si Lugs. Di ba sabi mo, dito isa din sa best seller nila ay mga pastahan tsaka pansit.
Oo. Mga pasta, mga kadilag.
Kasi ito na lang ang ano. Sarap.
Sarap.
Pagkatapos natin kumain, eh di ba ngayon ay nasa Netflix na yung Hello Love Again. Pwede na itong panoodin. <laughs>
Oo nga.
Masarap to ah.
Rin.
Creamy. Tikman mo.
Okay na ako dito.
<laughs>
Hot sauce. Sarap.
Mm.
Ay, hotdog ba yan? Tapos na po agad si Lugs.
Tapos na kaagad.
<laughs> Thank you.
Para sa'yo.
Ako yun. <laughs> Hindi ko pa na uubos.
<laughs> Sarap mga kadilags.
Sarap ng iced tea.
Cheers.
<laughs> Oh, cheers. Nakain sa lahat ay cheers, honey.
<laughs>
<laughs> Medyo binibilisan na din po namin pagkain ni Lugs at oh, yung mga ano eh, oh, nakapagpahinga.
Oo. Gawa ng uwian na rin mga staff ay para makauwi na.
Ayan, tinake out na din po namin yung tira naming pizza ni Lugs. Bali, binabayaran din po ni Lugs yung kinain namin. Thank you, Lugs. <laughs> Nasara na tayo. <laughs> Thank you po.
Salamat po sa inyo. Thank you po.
Nakakatuwa at tayo tinanggap pa.
Oo, nakakatuwa mga kadilag. At nung kami pumasok ay tinanggap pa tayo.
Oo.
Actually sila ay pa-close na.
Close na.
Oo, ay sabi sige po kayo po ay basta ang order niyo lang po ay mga pasta, mga gano'n.
Oo, close na nga ayo.
So salamat po sa inyo at ang aming Valentine's ay naging nakumpleto dahil kami ay nakapag-date dito.
Valentine's. So, ito po, Quickies.
Yan, quickies.
Ito pala ay kasing edad ko.
Aba, 1990. Oo nga, mas matanda lang sa akin ng mga isang taon ito.
Oo. Yeah po. Nandito na po kami sa bahay, mga kadilag. Bali ako ay nakapagbihis ng pangbahay.
Yan.
Kami manonood na ng Netflix.
Yun, medyo maaga pa naman mga kadilag. At kagandahan pati ngayon kadilag, ito ay ngayon ay Friday, so Valentine's po kasi walang pasok yun.
Friday. Oo. Walang pasok.
So pwede magpuyat.
Kaya manonood tayo ng Hello Love Again.
<laughs> Yan, so ito po mga kadilag ay nag-showing nung December na nga baga ito.
<laughs> Parang ganun.
Honey, ay kami po noon ay nagpaplano na lumuwas.
Oo.
At kung hindi niyo po na itatanong ay kataypan ng kat, no, ay KathNiel.
Kat. Noong una ay KathNiel ay nawala na.
Katanaw ay nag-aaral pa, ay parang katay nag-iipon at manonood ng sine.
Kaya nga ini, oo.
Honey, pag may mga ano sila.
Yun pa naman ang pinakang lodi natin eh.
Oo, ay ngayon, di po, yun, mali po, nung December, ay kami nagpaplano, hindi na po natuloy dahil naging busy na nga.
Ay maganda naman kadilag at kasi nakatipid at nasa Netflix na.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
So, libre po namin mapapanood sa laptop na lang.
Libre na mapapanood. Yan.
Ayan, mga kadilag. Bali kami magse-set up.
Saktong-sakto at Valentine's eh.
Oo.
Okay.
Nakaset up na ito ang laptop na papanooran namin ni Kagwapo lang. So, yan. Hello, Love Again. Bali, nakalagay lang dito sa balde, mga kadilag. Ganito ang aming setup tuwing nagne-Netflix kami.
Yun.
Papakita ko po muna yung aming ano dito, sinihan. <laughs> Mini sinihan. So yan, meron tayo ditong balde, laptop. Yan na yung from Circuit. Yan po kami nanonood. Yan, thank you so much po, Circuit.
Yan. Thank you, Sir Kit. Okay, let's watch. <laughs> Start.
Start na, excited na si Gwapo lang.
Hello, Love Again.
Eh, makikatrin din ay. <laughs>